Mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So, today is Wednesday. So, ka-out ko lang sa work ng 8:30. Morning shift ako. So, ipiplex ko naman sa inyo yung mga binigay sa akin ng agency bago ako ihatid or dalhin sa alaga ko or dito sa pinagtatrabahuhan ko. So, may mga binigay sa akin. Siyempre, unang binigay nila sa akin is yung contract. Di ko na nahalukay yung kontrata ko. Tapos, may binigay sila sa akin na uniform. Ito, polo shirt. Polo shirt siya. Dalawang ganito ang binigay nila sa akin. So, pakita ko sa inyo. Sinusuot ko to dati nung pag nag-office kami ni sir. Kaso ngayon, hindi ko na sinusuot kasi may mga t-shirt na ako. So, ayan. Polo shirt, dalawa to. May logo. Aseana Caregivers. So, ayan. Large size. Tapos, meron naman din silang binigay na scrub suit. Gulo ng buhok ko. Itong scrub suit, apat siya na set. Large size din to. Yan. Yan ang binigay nila sa akin. Scrub suit. Dark blue. Yan. Nga pala, kasi may mga amo dito sa Singapore na mga live-in caregiver tsaka mga helper na pinag-uniform nila. So, ang Aseana ay nagpo-provide ng uniform na pwede nyong suotin pag dineploy kayo dun sa duty ninyo o sa alaga ninyo. So, binigyan nila ako nito last year pero hindi ko to sinusuot kasi hindi naman nagpapa-uniform yung aking big boss. So, ayan. Tapos, may binigay din sila sa akin na tote bag. Ayan. Aseana Caregivers. With cellphone number and with yung kung saan nyo sila makako-contact website. So, ayan. Ayan. Piniflex ko lang. Ulitin ko po, may mga amo dito sa Singapore na nagpapasuot po ng uniform or ng scrub suit. Pero hindi po lahat. Hindi po lahat ha. Kaya nagpo-provide ang Aseana ng uniform para sa inyo, para hindi na kayo bibili. Pero minsan, yung uniform, pinoprovide naman ng amo. Tapos, ito naman suot ko. Ito sinusuot ko. Nakapambahay lang ako tuwing duty ako dito sa bahay ng amo ko. Hindi kami pinag-uniform. Basta wag lang yung maiksi-maiksi, wag yung sleeveless. Basta yung tamang pambahay lang. Yan, short, t-shirt. So, kaya depende sa amo yun kung pag-uniformin kayo o hindi. So, yun lang. Ingat. Bye! God bless po!